Oh, so nakasakay na kami. Basta simula dito sa Zhongli, punta kayo dito sa may tip, Tipas, Tipas na lang doon. Tapos Yoyo card. Tapos punta kami ng Gloria Mall. Kasi sabi kasi nila marami daw, marami daw kan doon, madami daw mura. Mura siguro sa madaming pera. <laughs> Pero kami, wala. Wala kaming pera. Titingin-tingin lang. Kung may magustuhan, edi bili tayo. Pero kung medyo namamahalan tayo sa presyo ng mga yon, huwag tayo bumili. Lalo alanganin ng mga budget. Tingin lang tayo. Pasyal-pasyal lang doon. So, ito pala yung bus. Ito pala, ganito pala yung style ng bus. Sasakyan. Shout out pala sa shout out pala dun, dun, dun. Shout out pala, shout out. So, yun mga kasama ko. Yan. Parang ulaga. <laughs> Yan yung mga kasama ko. Artista ng Taiwan yan. Famous. Hmm, so yun lang. So, update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa Gloria Mall. Bye.